Lubong mula kay Ma'am Banji. Thank you so much, Ma'am. Grabe. Ang sarap nito. Ito yung hinahanap kong ano. Ito oh, itong daing ba to? Danggit. Basta ito yung masarap. Mm, thank you so much, Ma'am Banji. Thank you po sa pasalubong. Thank you, Ma'am.
So, ayan na nga mga mi, lagi nga kami may pasalubong dyan kay ma'am pagka halimbawa uuwi siya o kaya pupunta siya sa ibang bansa mga mi.
Fresh from Davao.
Hindi talaga niya nakakalimutan na bigyan kami ng pasalubong mga mi.
Thank you so much, Ma'am.
So, ayan nga mga mi, hindi pa rin nga tumitigil sa kakaulan mga mi, tsaka sinab- sinasabayan pa niya ng lakas ng hangin mga mi. So, ewan ko ba dito kay Bagyong Enteng mga mi, bakit hindi pa umalis-alis dito sa ating Pilipinas? <laughs> Hindi tuloy ako makatuyo-tuyo ng mga nilabhan mga mi. Wala na akong maisusuot na damit mga mi. Wala na rin akong maisusuot na panty. Char. Charot lang mga mi. So buti nga walang mga pasok ang mga estudyante ngayon mga mi kasi kawawa talaga sila mga mi. Siyempre mababasa sila mga mi. At dahil nga ganito ang panahon mga mi, so ang, ang dami-dami tuloy pumapasok sa isip ko kung anong pwedeng lutuin o kainin. Dahil, dahil dyan, ayan, babagsak tuloy tayo ngayon sa sinangag mga mi. <laughs> At dahil dalawa lang naman kami dito ng anak ko, mga mi, ayan, magluluto lang ako dyan ng dalawang itlog, tig-isa lang kami dyan, tsaka isasangag ko lang yung tirang kanin, mga mi, para hindi niya siya masayang. Ang dami kasi nasasayang mga mi kanin, lalo na't ngayon nagbabawas nga ako magkanin, mga mi. Pero syempre, simula na napanood ko na yung mga pagbablog nila Mami, Mami Kay, tsaka ni Mami Rodaline, mga mi. So, naka, nakakakuha talaga ako ng mga tips doon na kung, pa, bak, kung paano na hindi ka ma, mapapanisan ng sinaing mga mi. So, bago ka mag, bago mo isalang yung sinaing mga mi, so lalagyan mo muna siya ng suka para iwas panis mga mi. So, ayan, may natutunan naman kayo sa akin. <laughs> Natutunan ko lang din yan kay Mami Rodaline.